Sa unang tingin, aakalain mong laruan o dekorasyon ito dahil sa kakaibang hugis. Ngunit ito pala ay prutas ng isang floating aquatic plant na tinatawag na water caltrop. Tumutubo ito sa tubig na may mababagal na agos. Merong napaka-cute ang itsura. May parang bulaklak. Meron ding maikukumpara sa mukha ng toro o lumilipad na paniki. Kakaiba ang itsura, pero paborito itong kainin ng ilan. Ano kaya ang lasa nito? Ang water caltrop ay kilala rin sa tawag na water chestnut. Pero paglilinaw lamang po, iba po ito sa Chinese water chestnut o Eleocharis dulcis na yellowish o grayish-brown nutlet na hugis obovate o biconvex. Ang prutas ng water caltrop ay hindi rin po tunay na chestnut. Pero ayon sa mga nakatikim na nito, maihahalintulad raw ang lasa nito sa karaniwang chestnut at meron din itong banayad na musky flavor. Matatagpuan ang water caltrop sa mga payapang anyong tubig gaya ng freshwater wetlands, lawa, sapa at sa mababagal na agos ng ilog sa mga tropical, subtropical at temperate regions. Mayroon itong tatlong umiiral na species, ang Trapa bicornis, Trapa natans at ang endangered na Trapa russica. Ang prutas ng Trapa natans ay mayroong apat na sungay, samantalang ang Trapa bicornis ay mayroong dalawa, kaya naging hawig ito sa isang maliit na paniki. Ang prutas ng Trapa bicornis ay kilala sa iba't ibang pangalan tulad ng bat nut, lingnut, devil's pod, Chinese horn nut at singhada. Kailangan munang lutuin ang water caltrop dahil hindi ito ligtas kainin ng hilaw. Sa Chinese culture, tuwing Mid-Autumn Festival, pinaniniwalaang swerte ang water caltrop. Ang salitang paniki sa Chino ay may tunog na fu na katulad ng tunog sa salitang nangangahulugang swerte. Dahil sa pagkakatulad ng tunog, pinaniniwalaang ang pagkain ng water caltrop ay may dalang swerte. May mga health benefits din ito. Naglalaman ito ng starch, dietary fiber at mga polyphenol tulad ng tropane at ellagic acid na ayon sa pag-aaral, ito ay may mga katangiang anti-adipogenic o laban sa pagtaba, anti-diabetic, pati na rin antioxidant at anti-inflammatory. Mayaman din ito sa minerals gaya ng calcium, iron, zinc at phosphorus na mahalaga para sa kalusugan ng mga buto, pagpapalakas ng immune system at sa maayos na paggana ng katawan. Mayroon din itong mataas na level ng carbohydrates, proteins at vitamins gaya ng B1, B2 at vitamin C. Nagtataglay rin daw ito ng mga bioactive compounds na may antibacterial at anti-cancer properties. Sa ancient Chinese medicinal books, sinasabing ang balat ng water caltrop ay nakatutulong laban sa iba't ibang karamdaman tulad ng pagtatae at pagkalason sa alak. Nagagamit din ito sa paggawa ng iba't ibang produkto tulad ng jam, biscuit at mga inumin. At syempre, ginagampanan din nito ang isang mahalagang papel sa seguridad sa pagkain sa mga rehiyong madalas bahain gaya ng Bangladesh. Pero alam nyo ba, sa kabila ng mga benepisyong ito, itinuring ito bilang peste sa North America noong 1800s at bilang mapaminsalang damong tubig sa Australia dahil sinasakop nito ang ibang halamang tubig. Nakakaabala rin ito sa pagbabangka, pangingisda at paglangoy at binabawasan din ang oxygen sa tubig na masama para sa mga isda. Kapag sobrang kapal ng pagtubo ng water caltrop, nasasala nito ang 95% ng liwanag ng araw na nagreresulta sa pagkamatay ng ibang nakalubog na halamang tubig at ng mga organismong nakadepende rito. Ayon sa World Flora Online, matatagpuan dito sa Pilipinas ang Trapa natans var bispinosa. Ito ay malapit na kamag-anak ng Trapa bicornis. Iniulat din ng India Biodiversity Portal na ang Trapa natans ay matatagpuan sa Pilipinas at Malaysia na nagpapahiwatig ng mas malawak na distribusyon ng mga Trapa species sa rehiyon. Gayunpaman, correct me if I'm wrong, marami sa ating mga Pinoy ang hindi pa nakakita nito sa personal at ni hindi natin alam na may ganito pala tayong halaman. Sa kabila ng kakaibang anyo at limitadong panahon ng pamumunga, ang water caltrop ay may natatanging halaga, hindi lamang sa larangan ng nutrisyon, kundi pati na rin sa kultura at kalikasan. Naway tumatak sa atin na ang tunay na yaman ay hindi laging nasa anyo, kundi sa taglay nitong kwento, sustansya at pakinabang. Kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon, mag-comment ng big yes. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!